Sabihin, ba't di mapakali, hindi makatingin? Sana'y huwag na balik pa. At subukang lutasin sa mga sinabi mo na ibang nararapat sa akin, na tunay kong mamahalin. Oh, huwag na huwag mong sasabihin na hindi mo nadama ito. Pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kalayaan mo. Man ang naakala na ako'y isang bituin na walang sasambahin. Kung man ito ipakita, abot langit ang daing sa mga sinabi mo na ibang nararapat sa akin, na tunay kong mamahalin. Oh, wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kalayaan mo. At sa gabi, sinong duduyan sa'yo? At sa umaga, ang hangin ang hahablos sa'yo. Oh, wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kalayaan mo. Oh, wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa Kalayaan mo. Oh, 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 huwag na huwag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kalayaan mo. Thank you po. Isa pa po. <laughs> Exposure therapy. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, at baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko Sa'yo'y di kailanman magmamaliw. Buong buhay paglilingkuran kita. Di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? O bakit nga ba mahal kita? Thank you po. Thank you po.
Up, wait lang, wag kayo alis. Meron pa ako tatanong sa inyo, ha? Pero dahil dyan, alam mo, maraming na maraming mga marino nagkagusto sa inyong performance. Kaya ngayon, official na, kasali na kayo dito sa amin, ha, sa Talentadong Seaman. Oh, ano yan, ha? Naka Kala nyo ba local lang yan? International yan. International yan, ha? So, welcome kayo dito. So, kada Friday, from 11, oh. So, kung free kayo, pwede kayo pumunta dito, okay?
Okay po.
Okay, ha?
Okay po.
So, meron ba kayo gusto sabihin?
Gusto lang po namin sabihin na marami pong salamat sa inyo.
Ikaw, ate, may gusto ko sabihin?
Maraming salamat din po sa pakikinig niyo po sa amin.
Very good! Mga kabaro natin, may gusto kayo sabihin? Isa pa! Ah, isa pa daw. <laughs>
Matatapos na po kasi yung lunch break po na.
Ah! <laughs>
Next Friday po. Sige po.
Next Friday, ah.
Thank you po.
Anyway, hanggang ano naman kami dito, 5. So, kung maaga kayo makalabas, maghihintay sila lahat sa inyo, ha?
Okay po.
Okay ba yan?
Thank you po.
Thank you, ha? Thank you again. Ano pangalan mo?
Denise.
Denise. Si Denise. Si Hazel. Oh, guys, ha? Tandaan nyo, ha? Oh, dumami, oh.